Mga katrops, dito kami ngayon sa may Costco. Costco Hsinchu, Hsinchu branch. Bumili kami ng pandesal. one hundred nineteen isang plastic na ganito na pandesal. Parang muna ito. Yan, ganito sa Hsinchu eh. Marami din dito nito, katulad nitong uh, tiramisu. two hundred forty-seven tiramisu.
Pandesal.
Sama natin yung mga katrops natin, no? <laughs> Ah.
Ayoko dyan.
Bumili kami ng bond paper. Saka itong belt na to, five hundred twenty-nine. Leather talaga siya. Bibihira kasing magka ganito sa Costco. Ayan, ito five hundred twenty-nine, five hundred twenty-nine, one hundred nineteen. Dalawang plastic. Binili namin. At meron din siyang ganitong tinapay. May palaman yan parang ice cream. Uh, nandito tayo sa may first floor na. Mayroon din dito na mga ano to. Sarap nito. Strawberry. three hundred ninety-nine. two hundred fifty-nine to. Dalawang ganito. Tiga-anim yung laman. Yan, dalawa. Muffin. Muffin to. Ito yung loob ng Costco. May maraming pre-taste dito. Ang makakapasok lang dito, patulad ng sa ano, may membership fee. Yan. Ito yung mga sa first floor. Alright. Let's go. Na ito naman yung mga <clears throat> chocolate sa ano. Chocolate sa Costco. KitKat four hundred thirty-nine. four hundred thirty-nine. Maging almond na to, four hundred ninety-nine. Ito masarap to eh, four hundred fifty-nine, oh. Sarap niyan, may gatas ang loob niyan. Iba't ibang flavor yan, oh. Ayan, oh. Iba't ibang flavor. Maging ito. Yan. Meron din ito na ano, Ferrero. four hundred forty-nine. Ito ngayon yung stock ng uh, Costco na chocolate. Ayan, oh, two hundred forty-seven to. Itong parang cheap. Ayan. Limited edition to eh. Bibira lang kasi magkaganito dito. Maging dito sa kabila, <clears throat> three hundred nineteen.
Ito, four hundred ninety-nine. Itong ganito na may almond, four hundred ninety-nine. Yan, Kirkland Chocolate. M and M Chocolate. Yan. four hundred fifty-three. Yan, meron din ditong balot-balot na chocolate. Itong Twist, four hundred ninety-nine Twist. Itong mix na assorted nuggets, six hundred sixty-nine yan. six hundred sixty-nine. You know, yung Kisses. Kisses na maliliit, six hundred sixty-nine. Yan, stock nila oh. Alright. Maging Snickers, four hundred eighty-nine yung isang balot na ganito. Na maliliit. Okay. Tapos dito may mga juice, mga fresh juice. Yan. Mga fresh juice. Yan. Ayan oh. <clears throat> Yan. Marami pa dyan oh. Mga nakarep. May coconut water oh. Okay. Ubos ah. Oh, nandito na yung mga tinapay nila oh. Iba't ibang klaseng tinapay. Binago na nila. Hmm, binago na nila. Hela dito ah. May bilihan din ng mga, may bilihan din ng mga bulaklak dito. Ano, one hundred seventy-nine, two hundred, two hundred thirty-nine oh. Dito mga mantika, two hundred ninety-nine. Ito two hundred ninety-nine, ang laki na. Yan, mga mantika. Organic oh. Organic. Virgin coconut oil. Olive oil, three hundred sixty-nine oh.
小朋友，大人帮你拿，不能自己拿。
Oh, pila-pila yung Katrupz, oh. Marami pa dito mga katroops. Yan. Iba't ibang klaseng binibili. Yung mga noodles din. Ano yung mga kasama ko? Wala na. Pumila na yata. Oh, bili tayo sa nito. Pakpapakin. Alright. Let's go. Ito na yung pinamili namin, oh. Alright. Kaway sa vlog. Kaway sa vlog. Dito sa Costco, pag nagko-Costco kami, hindi kami pumapayag na hindi makabili ng bulgogi. Bulgogi. Bibili kami ng bulgogi. Oh guys, nagmahal na yung bulgogi. Nag-jumbo na kasi siya, oh. Bulgogi one hundred twenty-nine na. Hindi namin nabili. Katrupz, tapos na kami mamili, oh. Ah, mga katrupz natin. Sa buddy. Yan, oh. Uwi na kami. Yan ang pinamili namin, oh. With mga sister, oh. With kotse. Ito yung kotse namin, oh. Right, sakay na kami sa kotse namin. B M W. <laughs> Sa prank. <laughs> Uwi na kami mga katrops. Maraming salamat sa pagsama. Dito ko na tatapusin yung vlog. Don't forget to subscribe, follow my Facebook page. Yeah, bye-bye.